Ano itong provision na handog sa atin ng Panginoon na dapat nating malaman at isabuhay para sa mas matatag nating relasyon sa Kanya? Simple lang to, kapatid, pero napaka-powerful. Watch until the end. Colossians four verse two. Continue earnestly in prayer, being vigilant in it with thanksgiving. Tayo ay ini-encourage na i-devote ang ating sarili into prayer. Ano ba ang practical purpose nitong prayer? Ito ang ating vitamins, kapatid. Ang pagdarasal ang ating supplement. Pati kaluluwa natin pinapalusog ng prayer. Pray with thanksgiving. Huwag tayo masyado mag-focus sa mga kulang natin sa buhay. Pero teka, mahirap nga. Pag nararamdaman kasi natin kung ano yung mga kakulangan eh. Paano yung mga bayarin ko? Paano yung mga financial obligations ko sa mga mahal ko sa buhay na umaasa sa akin? Pray ka muna with gratefulness. Oo, may mga dalahin tayo sa buhay pero wala ka ba muna dapat ipagpasalamat? Isipin mo, inaanyayahan tayo na dun muna tayo mag-focus. Yung nagising ka, di ba dapat ipagpasalamat yan? Every gising is a blessing. Yung wala kang sakit, malakas ka, hindi mo ba dapat ipagpasalamat yan? Punta ka sa ospital, ang daming naghahangad ng kalusugan na meron ka ngayon. May pagkain ka sa mesa, kahit simple, kahit payak, pagpasalamat mo yan. Ang daming nasa kalsada, walang makain. Yung nagmamadali ka, papasok sa trabaho, ipasalamat mo rin yan. Ang daming walang trabaho, kapatid. Yung nakahanap ka agad ng slot sa parking, pasalamat mo yan at meron nag-provide sa'yo agad. Mga simple, di ba? That is what we should be thankful for. Have an attitude for gratitude and all other will come smoothly. Isama mo yan sa iyong spiritual journey. Trust in the Lord. Prayer is not just a ritual. Hindi yan basta ritual lang na kailangan mong gawin para at least makasunod ka o kailangan mong gawin para at least in ka. No, it is a way to foster a deeper connection with God, to remain vigilant in our faith.
Mas matibay kaysa sa connection mo kay kapitan, kay mayor, at kay congressman. Kapatid, cultivate your connection with the Lord with a heart of thankfulness sa lahat ng circumstances. Alam mo kasi, kapag palagi tayo nagdadasal, persistent ang ating prayer, yung spirit natin magiging attuned to the divine that will enable us to grow in wisdom and understanding. Being watchful sa mga bagay na dapat nating ipagpasalamat sa Panginoon ay magbibigay daan sa atin ng God's presence sa ating buhay. Recognizing His guidance and blessings. Ang attitude of gratitude, yung hilig sa pagpapasalamat. Meanwhile, will focus mula sa nakikita nating kulang sa atin papunta sa abundance na meron tayo. Alisin mo yung pansin mo sa kung ano yung kulang. Mas pansinin natin kung ano yung mga dapat ipagpasalamat. God bless you, kapatid. Naway makamit natin sa ating buhay ang sense of contentment and peace. Tara kapatid, manalangin tayo. Damhin mo ang presensya ng Panginoon. Maaari kang yumukod o ipikit ang iyong mga mata. Aming Panginoon, nag-iisang Diyos na makapangyarihan at Diyos na buhay. Salamat, O Panginoon, sa iyong gift of prayer, kung saan pwede kami lumapit sa iyo, magpasalamat sa iyo, magsumbong sa iyo, humiling sa iyo. Help us to be devoted in our prayer life. Naway ang social media platform na ito ay makatulong at maging gabay ng iyong mga lingkod at tinawag na dito isama-sama kaming mag-reflect sa iyong mga salita. Araw-araw, O Lord, manalangin sa iyo araw-araw, Panginoon. Makita nawa namin ang mga bagay na dapat naming ipagpasalamat. At huwag kami mag-focus sa mga nakikita naming kakulangan sa aming buhay. Nawa ay ang aming mga puso ay laging makasunod sa iyong kalooban at matagpuan namin ang kagalakan at kapayapaan na nagmumula sa iyo, Panginoon. Ito ang aming samo at dalangin. In Jesus' name we pray. Amen. Salamat, kapatid. Kita ulit tayo bukas.